Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ito. Bali ngayong araw na to mga kagulay, magpo-pruning tayo dito sa ating talong. Ito na nga yung kumbaga sunod-sunod na to na trabaho dito sa ating talungan mga kagulay. Ito kung mapapansin nyo mga kagulay, na pruningan na to mga kagulay. Ayan, wala na kayong makikitang sanga dyan. Dito, wala na rin, wala na rin dito, wala na rin dito mga kagulay. Tapos yung sanga lang kumbaga ang kinuha mga kagulay, tapos yung mga mabababang dahon na hindi na kailangan mga kagulay. <clears throat> Ito naman kagulay, ay papaliwanag ko sa inyo kung bakit naiwan pa to, yung sanga lang ang iniwan dito. Ay yung sanga lang yung kinuha dito sa ilalim ng Y. Ito kasi yung Y niya mga kagulay. Kaya ito iniwan pa tong mga dahon na to, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, depende kung gaano katangkad mga kagulay. Kaya iniwan pa yung mga kagulay para yung halimbawa mag-abono tayo, magpupulyar tayo, yung mapupunta dito, yung gagawin niyang pagkain mga kagulay ay wala na siyang sanga dyan, ipupunta niya na dito mga kagulay dyan. Yan, para mag-focus na talaga dyan sa taas mga kagulay. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, itong Calixto natin ay cluster type, kaya may ganyan siya mga kagulay. Oh. Ayan, isang cluster ay apat, apat, lima, anim, pito, mga ganun, hanggang pito kung minsan mga kagulay. Ayan. Ayan, maganda nang tingnan siya mga kagulay, maano siya, malinis na siya mga kagulay. Tingnan kasi napruningan na nga siya. Ayan siya. Papakita ko sa inyo yung hindi pa napupruningan mga kagulay ito. Dito sila mga gulay, yung asawa ko at saka yung asawa nung katiwala dito mga gulay. Ito. Ito ang itsura niya mga kagulay kapag hindi pa napupruningan. Alam ko may makakapanood na ito na hindi nagpupruning, sasabihin na naman sayang na naman yung ano, yung ibubunga na itong sanga, pero ito na po kasi yung pamamaraan ko mga kagulay, kanya-kanya tayong pamamaraan. Kumbaga gumagawa lang ako ng vlog o kaya video para may magiging basihan lang yung mga iba na gusto magtanim. Hindi ko pinipilit na gayahin itong pamamaraan ko mga kagulay, katulad nitong pagbabalag ng kawayan. Yan, kaya may kawayan yan kasi dyan itatali yung banana twine pahaba doon. Tapos siyempre naka-Y pruning, yun nga yung disadvantage ng naka-Y pruning mga kagulay, mas madali siyang matumba kasi wala na siyang bigat kumbaga dito sa ilalim kasi tatanggalin yan. Yan mga gulay, yung mga hindi pa na pruningan. Yan. Tapos ang advantage naman ng naka-Y pruning mga kagulay, yun nga, yung kapag maalaga mo lang siya sa abono ay magiging uniform yung ano niya. Kasi kapag walang pruning mga kagulay, halimbawa ako sa 2 buwan, tatlong lata na ako. Halimbawa mga kagulay, 3 buwan, tatlong lata na ako ng sardinas. Tapos ako naka-pruning, tapos kayo hindi, halimbawa tapos tatlong lata rin din ng sardinas, magkukulang at magkukulang yung inaabono nyo sa drenching. Ganun yun mga gulay. Hindi katulad sa akin na naka-pruning ay okay lang yon sa tatlong lata sa halimbawa sa 3 buwan mga kagulay, kaya niyang suportahan talaga, tapos pulyar lang mga kagulay. Kaya kung hindi kayo magpo-pruning mga kagulay, yun nga, magdadagdag kayo ng ano, ng pag-aabono mga gulay. Halimbawa drenching, magdadagdag talaga kayo kasi may mga sinusuportahan kayong mga sanga dito sa ilalim kapag ayaw nyo naman mag-pruning. Yun yung ano niya mga gulay. Tapos ang advantage nga nung Y pruning mga gulay, mandakin nyo to kapag kumapal to ng kumapal sa ilalim ba hindi naka-pruning, ay magdadagdag din kayo sa pag-spray mga gulay. Bakit kanyo? Kasi makapal na siya. Siyempre kailangan yung tamaan talaga yung mga nandito sa ilalim niya kasi nandyan kasagaran yung nagtatago yung mga insekto mga kagulay. Eh kapag halimbawa ganito na naka-pruning mga kagulay, ito papakita ko sa inyo na naka-pruning na mga kagulay. Mas makakatipid kayo sa pag-i-spray mga kagulay. Lalo kapag natanggal na to, itong mga to, kasi kapag mga naka-harvest na ako ng una, pangalawa, pangatlo, kaya pangatlo mga gulay tinatanggal ko na to. Kasi wala na tong silbi mga gulay kasi kakapal na yung dito na natin mga gulay. Kaya kapag nag-spray kayo, eksakto lang. Kapag nakatayo kayo halimbawa, eksakto lang yung ano, yung nozzle nyo, nozzle ay eksakto lang dito, matatamaan dito mga kagulay. Hindi katulad nung walang pruning nga na talagang makapal dyan. Yun naman yung pagkakaiba nung Y pruning at saka ano. Ulitin ko mga gulay, hindi ko sinasabi na gayahin nyo. Magiging basihan lang ninyo mga kagulay itong ginagawa na kong video sa mga gumagawa ng mga vlog na katulad nitong talong. Marami kaming gumagawa ng mga video kay vlog mga kagulay. Magiging basihan lang ninyo mga gulay. Hindi kami gumawa para ng video vlog para gayahin ninyo. Magiging basihan nyo. Nasa sa inyo po yan kung gagayahin nyo o hindi. Yun lang yung masasabi ko mga kagulay. Oh, yan oh. Mga tapos na mapruningan lahat dito mga kagulay. Yan. Malinis na siya. Madali na siyang spread mga kagulay. Drenching ako, mas madali ko na rin siya maabonohan kasi wala nang sanga dyan sa ilalim mga gulay. Wala nang iiwasan mo kumbaga. Kasi kapag ganito na walang pruning mga gulay, may mga iiwasan ka pa kasi matatamaan yun yung dahon. Eh yung dahon yun yung pinakatyan ng ating halaman. Yan, ganyan mga kagulay. Yan. Nakan nyo, isipin nyo kapag drenching, igaganon nyo pa yan mga kagulay bago kayo mag-abono. Kaya yung hindi naman kaya yung naka-pruning, katulad nung ganun kagay na mga kagulay, ay madali nang mag-abono. Yan, madali nang mag-spray. Yan mga kagulay. Yan, pruningan na lahat dito mga kagulay. Dito banda, pruningan doon na lang. Ayun, yung dalawa yung nagpo-pruning mga kagulay. Malapit na lang mga kalahati. Yan siya. Yan. Yan, may mga bulaklak na siya mga kagulay. Yan. Yan. Sunod-sunod na yung bulaklak niya mga kagulay. Yan. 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 May mga bulaklak na talaga siya mga kagulay. Yan.
Yan siya. Yan. Katulad nito. Bunga na to mga kagulay, yan oh. Yan, bunga na yan kasi natanggal na yung pinakadulo. Yan. Ibig sabihin ito, bunga na talaga siya. Yan siya mga kagulay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sa isang cluster pero hindi po magtutuloy lahat yan, lalo na ito. Yan mga kagulay, oh. Yung mapayat na yan. Magtutuloy yan minsan pero pangit na yung bunga niya mga kagulay. Yan. Ang magtutuloy yan, mga ganito, yung matataba yung ano, yung calyx niya mga gulay. Yan siya. Yan. Di pa to natatalian mga kagulay. Baka bukas tatalian namin to. Ay kaso linggo bukas mga kagulay, uuwi muna kami San Fran siguro mga kagulay. Kasi pasukan na sa Lunes, kailangan na namin ano, kumbaga ano din yung anak ko mga kagulay. Kaya uuwi muna kami bukas. Baka Lunes na to tatalian mga kagulay. Sana nga hindi humangin. Tulad yung sinasabi ko mga gulay, yung disadvantage ng Y pruning mga kagulay, mas madali siyang matumba kasi mas mabigat na siya dito sa ibabaw. Kaya kailangan talaga siyang talian. Yung mga sumusubaybay talaga sa akin, alam nila yan kung anong ano, na pinapakita ko naman kapag tinali ko na. Kaya huwag kayong mag-alala mga kagulay at kahit na halos paulit-ulit lang tong vlog ko kasi nga may nag-comment na mahirap na daw maghanap doon sa YouTube ko kung ano yung mga vlog na gusto nilang panoorin kasi natabunan na. Kaya gagawan ko pa rin ng ano mga kagulay. Gagawan ko pa rin siya ng vlog sa pagtatali ng twine, sa pagtatali ng cable tie, mga ganun mga kagulay. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong pamamaraan dito sa aking talong. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat.